Magandang umaga. Eto nga, medyo masama ang aking pakiramdam. Wala naman tayong no choice. Kahit may sakit tayo, kikilos pa rin tayo. At dahil Lunes na naman mga mamis, eto tayo ay magsaing muna. At dahil nga si Papa tsaka mauunang aalis dito ng bahay bago ang aking grade 5. Pagkagising ko pa lang talaga sa umaga ay gawaing bahay na agad ang aking nakikita. Maagang nagising si Papa Jack dahil maaga nga siyang aalis ng bahay. Nagkape-kape muna kami. Nabuti ko munang lumabas at mag-unat-unat nga dahil ang sama po talaga ng aking pakiramdam. Eto nga, maya-maya inayos ko na yung baon ni Papa Jack hanggang tanghalian. At duglang ay masaya na itong taong to. Maya-maya eto nga umalis na si Papa Jack at kami naman ay gagayak mamaya. Dahil maaga pa nga, inayos ko na muna yung gamit ng aking grade 5 para mamaya wala na siyang masyadong iintindihin. Yun na nga, pagkagising na aking grade 5 ay maya-maya ay pinakain ko na nga at dahil mabilis lang ang oras mamaya.
Namang bumuhos ang napakalakas na ulan. Kada tanghali talaga bumubuhos ang ulan. Hindi ko alam kung may bagyo na naman daw papasok dito sa atin.
Napakabilis talaga ng oras. Ayan, 11 o'clock na at binihisan ko na yung aking estudyante. Kaya 11:20 na, naglakad na kami papunta doon sa tricycle. Taas na po talaga sila ng pamasahe. Dating 30 ngayon ay 35 na. Paano naman kami mga stay at home mom na wala din income na nagtitipid? Hirap-hirap pa naman talaga mag-budget sa totoo lang, pero wala naman din tayong no choice. May nakita akong binangkal dito at bumili na nga ako dito kila ate. Minsan kasi tinatamad ako lumabas dahil nag-uulan nga dito at malamig at masama ang pakiramdam. Crave nga ako dito sa gulay pero bopis din naman ako bumagsak. Napakamahal na talaga ng ulam ng tinda ni ate. Biruin mo 60 pesos na yung kapiranggo.
Sama pa rin ang pakiramdam ng nanay niyo. Magpapahinga muna ako. Salamat sa panonood.